Umulan pala na malakas kagabi at nabasa ng mga puppies. Naku, hindi na talaga sila pwede sa kanal kaya naman nagnakaw na tayo ng doghouse para sa kanila. Naloka nga si mama kasi pagising niya talaga nga umuulan na at ang una niyang naisip talaga ay mga puppies. Siyempre hindi kami aware na umuulan talaga kasi nga tulog na tulog ang mga furs na Valerie. At alam niyo naman talaga na itong kinatatakutan natin. Buti na lang nga tumila rin yung ulan kaya naman nakapunta na tayo agad kay Mama Dog. Nagdala na rin nga tayo ng mga gamit na gagamitin natin kasi nga ngayon lilipat na natin sila sa cage. Kung maalala niyo nung unang lipat nga natin dito si Whitey, ginawa natin siya ng cage galing doon sa mga tira-tira na mga gamit na ginamit pagpapagawa ng mansyon. At nung time na yon nagkaroon din siya ng puppies at nagamit din naman niya. Kaso ngayon hindi na nga niya ginagamit yung doghouse niya kaya naman naisipan namin na yun na lang yung gamitin sa kanya. Si Mother nga yung una nakarating dito kay Mama Dog at hinanap niya nga agad ito si Mama Dog at lumabas din naman siya. Makikita nyo rin nga talaga sa sahig kung gaano kalakas yung ulan kasi nga basang-basa pa rin talaga yung kalsada. Maya maya pa dumating na ang ating mga kuyas na meron nga dala nitong cage para sa ating Mama Dog. Ito nga yung galing kay Whitey. Pinagpaalam nga natin to kay kuya, yung may-ari kay Whitey. Kasi nga syempre binigay na natin to sa kanila at buti na lang pumayag din siya na ipagamit nga muna kay Mama Dog itong cage na binigay natin kay Whitey since hindi rin naman nga niya ginagamit. Hoping nga lang tayo na walang magalit kasi nga naglagay tayo ng cage dito sa lupa na to kasi syempre hindi naman sa ating tong lupa. Kasi nga syempre hindi pa natin alam kung i-reject ba or tatanggapin ni Mama Dog itong cage na to. Mas lalo nga hindi natin pwedeng ilayo dito sa lugar na to ang mga puppies niya kasi baka nga dalhin niya lang kung saan saan pag ayaw niya yung pinagdalhan natin or pinaglipatan natin sa kanila. Kaya nga minabuti na lang natin na dito na lang idin ilagay yung cage katabi nga mismo nung kanal kung saan siya nanganak at nasaan ang mga puppies niya. Nung silipin nga ni Mother itong pinakakanal, hindi na nga na-videohan niya yung mga puppies na nandito sa loob kasi nga nagulat na siya kasi sobrang basa na pala at konti na lang talaga ang aabot na yung basa sa mga puppies. Kung makikita nyo rin nga medyo basa na rin talaga yung mga puppies nung nilagay nga dito sa box. Kasi nga ito na talaga yung itsura ng loob ng kanal. Kita nyo yung box na nilagay natin, medyo basa na rin yung kabilang dulo niya. And putik na rin nga talaga dyan sa loob dahil nga nabasa at dito na lang talaga mismo kung saan sila nakapwesto hindi basa kasi both sides ay talagang bahang-baha na. Buti na lang nga talaga at may nilagay si Mother na bubong, yung insulation kung napanood nyo sa previous video natin, kaya talaga hindi masyadong nabasa dito sa part nila. Pero yung ginawa nga ni Mother na bubong na yun, kinuha na rin niya kasi ilalagay niya nga dito sa loob. Medyo madumi na rin nga kasi talaga itong loob ng doghouse na to kasi nga hindi na to nagagamit ng matagal. Habang inaayos nga nila yung loob, ayan, chill na chill nga lang yung mga puppies dito sa gilid. At ayan, dalawang kuyas na nga yung nag-aayos. Syempre, nilagyan nga muna nila ng latag para okay din naman yung malalakaran, mahihigaan ng mga puppies. Pagkatapos nun, syempre, mahalaga to, nilagyan nila ng harang dito sa may harap. Si mama nga todo silip dito sa mga puppies na to at nag-aalala baka nga daw nilalamig sila. Pero di naman talaga sila nabasa kaya hindi naman sila gaanong nilamig. Tingnan mo nga talaga nagkadal pa sila ng favorite niya pero alalang-alala nga talaga yan kasi nga daw baka nga daw nalunod na yung mga puppies. Buti na lang talaga hindi. Nung gabi kasi hindi naman napansin na masama pala yung panahon at ngayong umaga nga ulang-ulan talaga. Anyways, natalian na nga nila itong nilagay natin dito sa harap. Yung sakto lang, hindi gaanong kataas na Matatalo ni Mama Dog at hindi na naman gaanong kababa na hindi naman mahuhulog yung mga puppies. Protection din nga kasi talaga yun sa mga puppies para nga hindi sila malaglag. Katapos nga nila magawa, nilagay na muna nila isa-isa yung mga puppies doon sa loob at yun lang nga muna magagawa natin today kasi yun lang nga muna yung kagamitan na meron tayo. Kumakain rin nga pala si Mama Dog nung time na to kaya wala nga ulit siya. At ayun na nga yung mga puppies, mukha nga naninibago sila sa kanilang bahay. Pero ngayon nga na nag-uulan, talagang mas safe sila dito kaysa nga dun sa kanal.
Pero
Yun nga lang talagang kailangan nating iwan muna sila ngayon para makita nga natin kung nga i-accept or i-reject ba ni Mama Dog yung bahay na binigay natin sa kanila. At ito nga si Mama Dog, tingin-tingin kung may dala daw ba tayong puppies niya paalis.
at
Syempre naman wala. Nung tanghali naman, syempre dadalhan nga natin ng pagkain si Mama Dog. And ito na rin nga yung chance natin para makita kung pumasok ba siya dun sa bahay or tinanggal niya yung mga puppies niya. Syempre may kasama tayong dalawang bodyguard. Ito niya may dala rin nga si Mamang gamit kasi nga ayusin pa rin natin yung cage ni Mama Dog at ng mga puppies niya.
ito
Kasi nga kapag uminit, medyo mainit talaga sa loob kasi yero nga yung gilid at lalagyan nga natin ng insulation. Itong maliit na dog, hindi na nga siya sumama, tumigil na siya dun sa tapat ng bahay niya kasi nga alam niyo naman yung nangyari sa kanya before nung sumama siya sa atin, talagang inaway siya ng isang doggy.
yung
Pagdating nga natin dito, si Mama Dog nasa labas lang nga siya, dun siya nakahiga pero hindi naman niya tinanggal yung mga puppies niya.
niya
Sinali na nga natin yung pagkain na ibibigay natin sa kanya at syempre inilapit nga ni Mother yun sa kanya.
niya
Tinatry nga kasi ni Mother kung aamo ba si Mama Dog pero hindi nga talaga, tumakbo ulit siya palayo. Pero nung makalayo nga tayo dun sa pagkain, saka naman siya lumapit at kumain na. No choice talaga siya kasi nga gutom rin nga siya at kailangan niya ng maipapadede para sa mga anak niya. So habang busy naman siya kumakain, tayo naman mag-aayos dito sa cage nila. Meron pa nga tayo mga dalang konting insulation. Ito mga tira-tira lang rin talaga.
pero
Pero pwedeng pwede pa talaga magagamit pa. So ayan, itinakar nga lang yan sa gilid para nga hindi gaanong kainit, hindi ma-absorb yung init pa loob. At syempre meron din nga yan sa bubong kasi sa bubong talaga mag-uumpisa mostly yung init. Although sa ngayon hindi pa talaga mainit kasi talaga nag-uulan nga maghapon, pero at least nakaabang na nga yan kung sakali man na uminit. Isa pa nga sa problema natin nga ayusin, hindi lang init kundi pati nga yung tubig or ampiyas kung sakali man na umulan ng malakas. Kasi kung sobrang lakas nga ng ulan, posibleng pumasok pa rin yung tubig pa loob. Kaya ayan, nilagyan nga ni Mother ng ganyan. And syempre pati nga itong nilagay natin na harang kasi butas-butas nga siya at pwede pa rin pasukin ng tubig. Kaya naman pansamantala nilagyan niya ng ganyan. At ito na nga yung itsura nila sa loob, hindi man kagandahan pero at least safe na nga yung mga puppies dito. At syempre iniwan na nga natin ulit sila at babalik na nga lang ulit tayo, hoping na nasa loob na si Mama Dog pagbalik natin.
at
Pero ngayong hapon nga nung bumalik tayo, naloka kami. Kasi nga ito si Mama Dog nakatingin na nga sa amin tapos bigla na lang may lumabas na isa pang dog galing nga dun sa loob ng cage. Yun nga yung isa pang dog, nakamukha rin ni Mama Dog. Ewan ko kung anak niya ba to or kapatid kasi sobrang bait niya talaga sa aso na to. Pinapayagan niyang lumapit dun sa mga anak niya. Imagine si Mama Dog nasa labas tapos yung mga puppies nasa loob kasama ng ibang doggy.
both
Most dogs talaga hindi papayag na makasama ng ibang dogs yung mga anak nila unless kakilala nila yung doggy. Kasi nga ganun din talaga yung nangyayari sa atin before kay Cyber at kay Malia. Hinahayaan ni Malia na pumasok si Cyber doon sa kanyang mga puppies. Kasi nga mother naman niya si Cyber at may tiwala nga siya kay Cyber. So siguro nga kamag-anak nito si Mama Dog yung isa pang doggy na pinapapasok niya dito sa loob. Nung time na to, tinatahulan na nga tayo ni Mama Dog, kaya naman ang ginawa ni Mother, pinakita ni Mother yung puppies niya kay Mama Dog.
Loob. Pero
Pero after din nga nun, umalis na rin nga tayo kasi parang ayaw na nga niyang andito tayo. At ayan nga, talagang lumalakad na yung mga puppies niya. Update na lang nga namin kayo guys sa mangyayari, hoping na tanggapin niya tong cage.